Content for today na Korean Waray ay adobong leeg ng manok guys. Ayan, ginisa ko na yung luya, sa sibuyas, sa luya muna, bawang, siyempre yung huli ay sibuyas. Ayan. Pag medyo brown na, ilagay na natin yung liig ng manok guys. Ganun lang pagkasunod-sunod. Ito yung sinaing naka-ready na rin. Ayan. Ayan. Mainit. Mainit guys, mainit. Ang bango. Sarap ng aroma ng luya at saka bawang sibuyas. Pag naghalo-halo sila, ang sarap guys. Amoy pa lang, ulam na. Kaya, ano natin ano. Technique nito kasi frozen, ay akin muna nilaga ng bagya. Tapos, tinakpan ko lang, pinatay ko na yung apoy. Yung pagbalik ko, yan. So, wala na. So, ilagay na natin to. Yan. Grabe, grabe guys. Grabe ba? Ayun, eh. Sarap nito talagang mapapa-extra rice ka guys. Pag nakain ka nito. Mapapa-extra rice. Kulo lang yan kasi ano na natin ang laga. Lagyan natin yung suka. Oh. Lagyan natin yung toyo. Pag muna guys kasi ito mabuksan yung toyo. Toyo, toyo. Hindi ko po mabuksan pag di ko may lapag yan. Guys. Toyo. Lagyan natin toyo guys. Toyo. Yun o. Ito na natin ang P O C guys.
Guys, kung gusto niyo yung video ng Koreanong Waray, paki-tapos na lang hanggang sa dulo. Salamat sa lahat sa mga solid supporter ni Koreanong Waray. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, saka nakapag-follow sa aking F B account, ano pang hinihintay nyo, mag-follow na at mag-subscribe. Paki-like na rin, saka paki-click na lang, na lang ang notification bell para update kayo sa mga bagong video ni Koreanong Waray. Sa siyempre, huwag niyong kalimutan mag-share at saka mag-comment. Ayan guys. Ayan na, mamula-mula. Medyo may sabaw yung adobo ko kasi mabata yung lala ko. Ano, walang laman, basta yung sabaw ang habol nila. Ayan guys. Lagyan ko na rin yung siling, siling mahaba. Isang piraso. Tatlong hiwa. Isa na yung pangatlo. Yan, tatlong hiwa. Siling haba. Guys. Tikman natin. Mm, napakayummy naman talaga. Mm, napakayummy. Takpan natin guys para mabilis. Mm, malinamnam, malinamnam. I-check natin yung sinaing. Okay na. Ganito lang ba i-check sa sinaing kung luto na o hindi. Hindi na dumikit ganyan, no? Wala nang dumikit. Ibig sabihin luto na yan. Guys, diba? Ganun kabasic lang. Luto na. Tapos yung adobo natin, check natin. Yan. Guys, tapos na lahat. Guys, hanggang dito ng video ni Koreanong Waray. Thank you for watching guys.